So ayan mga mare, gusto nyo bang ma-achieve ang ganito kalapot at ka-creamy na bilo bilo? Ito talaga ang saktong-saktong timpla kung paano ko ito ginagawa. So, gawa muna tayo ng bilo bilo. Ang gamit ako dito ng 2 cups ng glutinous rice flour. And then, 1 cup ng tubig. So, ito po yung measurement niya, 2:1. 2 cups ng glutinous and then 1 cup ng tubig. So, gradually lang niyo ito ilalagay. And then, haluin nyo ito hanggang sa ito talaga ay maging paste na yung hindi na siya dumidikit sa inyong kamay. Yung ganun yung tamang-tama na timpla nito, mga mare. So, haluin lang natin ito. Okay, so dapat ganito po ang consistency ng inyong bilo bilo. Tawag dito ay galapong. O, ayan na. So, bilog-bilogin na po natin ito. Maglagay lang ko dito ng harina para dito natin ilalagay yung ating mga bilo bilo, mga binilog-bilog natin. So, bilogin natin ito ng ganito kaliliit. So, same procedure lang hanggang sa matapos nating mabilog lahat ng ating galapong. At eto na nga, nabilog na natin. Okay, so next step naman ay papakuluan natin itong ating sago. So, nakabili ako ng 10 pisong sago na maliliit sa palengke. So, pakulo lang ako ng tubig, tsaka kapag kumukulo na, saka natin ito ilalagay. So, ganun ang tamang pagluluto nito. And then, kung sa tingin nyo ay medyo maliit na lang yung puti sa gitna, pwede na yan kasi pakukuluan pa rin naman natin siya kasama ng gata mamaya. Pero kung ayaw nyo pong magluto ng ganitong sago ay meron naman nang nabibili sa palengke na luto na. And pwede rin naman na huwag nyo nang lagyan. Optional lang naman kung gusto nyo may sago. Okay, para sa pagtitimpla ng ating ginataan ay pinagsama ko lang yung unang piga tsaka pangalawang piga. So mga 8 tasa po ito. And then isang tasa ng asukal na puti ang ginamit ko. So magdagdag na lang kayo kung sa tingin nyo ay matabang. Pero ito sakto na po ito. And then maglalagay ako dito ng konting asin para mag-balance lang yung lasa. And then isasama na rin natin dito yung sago na pinakuluan natin. Okay, so antayin lang natin ito na kumulo. Medyo halu-haluin lang natin para hindi masunog yung ilalim. Alright, at kapag kumukulo na nga ay syempre ilalagay na rin natin dito yung ating kamote. Okay, kamote lang po yung ingredient natin dito tsaka yung saging. Yun lang yung ilalagay natin dito. And then kapag ganito na, kasi saglit lang naman ito na maluto, no? So kapag ganito na, so pwede na rin natin ilagay yung ating bilo bilo. Kasi saglit lang lumambot ang kamote. So lagyan na natin ating mga bilo bilo. Mas masarap kasi guys kapag maraming bilo bilo. Actually, ito lang naman din yung paborito ko, yung kinakain ko sa ginatan, yung bilo bilo. So, antay lang natin ito na kumulo at lumutang ang mga bilo bilo na yan.
So, gagamit ako dito guys ng pampalapot. So, glutinous rice flour lang ito. And then, nilagyan ko lang siya ng tubig. So, hindi ako naglalagay ng cornstarch sa ating bilo bilo, sa ating ginatan. So, ito yung pampalapot na ginagamit ko. Yung harina mismo, yung glutinous rice flour. And then, lagay na rin natin dito yung saba. So, pwedeng hinog, pwedeng manibalang. So, hinog na lang para manamis-namis din. So, okay lang itong sabaw na nakikita nyo. Okay na yan, tamang-tama lang po ito. At heto na nga, lumutang na yung ating mga bilo bilo. O, diba? Napaka-creamy ng ating bilo bilo. So, ayan guys, pwede na to. Ready na ang ating bilo bilo. Napakadali lang naman gawin nito. Napaka-creamy, napakalapot. So, ayan, meron na kayong merienda. Lalo na ngayon, maya't maya umuulan. So, bagay na bagay ito sa tag-ulan. Swak na swak rin itong gawing pangnegosyo. Kaya try nyo na.
Masarap din naman to kahit walang saging or kamote, kahit bilo-bilo lang talaga. Try nyo na!
So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe for today. Thank you for watching. Bye!